Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo. We have spiritual teacher. Your life purpose involves teaching others about healing and spirituality. So, pwedeng iba po sa inyo, nurse. Yung iba sa inyo, practitioner din kayo. So, pwede po na meron dito, healer, astrologer, ano pa, palm reader, and tarot reader. We have birthday. A significant birthday holds the answer to your question. Malapit na ang birthday ni Virgo. So, ayan po, meron dito sa family ninyo, earth signs na magba-birthday. Pwedeng malapit na, ayan. So, pwede po na merong kasagutan na merong katanungan na masasagot that day. Ayan. Pero more especially, more on kay Virgo to. Sa birthday season ni Virgo. Let go. Kung ano man yung mga expectations ninyo dito, sinasabi ni universe na isurrender nyo na yan. Just relax kasi hindi nyo pwedeng, parang hindi nyo naman talaga makokontrol kung ano ba yung mga pwedeng mangyari. At saka kasi kapag nai-stress kayo, earth signs, naa-attract ninyo yan. Ang bilis ninyong naa-attract minsan yung negative vibes. Ayan. Kasi nagkakaroon ng blockages. Okay? Kaya nagtataka kayo, bakit ganun kapag nag-iisip ako ng mga hindi magandang bagay, nangyayari. Pero pag mga positive, hindi, napakatagal. So, yun po, may blockages kasi kayo. So, tignan natin kung ano pa po yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, ano pa po ang mensahe natin for Earth signs? Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have Reunion of Souls. So, pwede po na ayon sa birthday season ninyo, Earth signs or Taurus, Virgo, more on kay Virgo to eh. Ayan. Or kung sino man tong may birthday. Could be sa darating na 7 days, kung sino man yung may birthday dito. Ayan po. Pwedeng merong reunion na magaganap dito, merong pagkikita. So, tignan natin, Spirit Guide, ano naman yung love message natin kay Taurus, Virgo, and Capricorn. We have surrender. O, parang ito yun na yung let go na sinasabi sa'yo ni universe. Sabi sa'yo dito, at times we must surrender the old before something new can enter our lives. Let go and all will work out. Ayan yung sinasabi ni universe. Huwag nyo talagang pilitin, Virgo.
Sabi nga, 'di ba, pag hindi ukol, hindi bubukol. So, let go natin yung mga bagay na nagbibigay sa atin ng stress. Earth signs. Tingnan natin kung ano pa ang pwedeng mangyari sa'yo. Spirit guide, ano pa po ang pwedeng mangyari kay Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Ano pa po ang pwedeng mangyari, Spirit guide, for Earth signs? Tingnan natin. We have, this is Four of Summer. Merong inip na nararamdaman yung iba sa inyo. We have the Hermit. Okay. So, parang these days, yung iba po sa inyo earth signs, it's either nagstay lang kayo sa bahay or naiinip kayo sa progress ng mga plans ninyo. Okay. So, dreams are coming true naman talaga pagdating sa life mo. So, pwedeng meron kayong maa-unlock dito na opportunity. Meron kayong maa-unlock dito na goals ninyo. Parang ano lang kasi, sinasabi sa inyo dito ni universe, kung hindi kayo satisfied, do your research, gumawa kayo ng ways para mangyari yung inyong mga minimithi. Okay? We have Knight of Autumn. May stability na paparating sa'yo dito. O yung iba po sa inyo, ayan, kung meron kayong hinihintay na pera na dumating ngayong araw na to, marireceive nyo yan, Earth signs. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo pagdating naman sa trabaho. We have King of Winter. So, ingat kayo dito kasi pwede po na it's either ma-misunderstood kayo, may magalit sa inyo dito. Kasi meron akong nakikitang energy, very strict siya. Ayan. So, huwag kayo magpakita, earth signs, na wala kayong ginagawa or pwedeng, hindi naman sa wala kayong ginagawa, kundi na parang matsetsempuhan kasi kayo ng tao na to na parang, ano ba, <laughs> na ano kayo, ano ba yun? Nag-i-imagine yung iba sa inyo, nakaupo kayo, ganyan. So parang, di ba, umupo ka lang naman. Tapos nakita ka ng taong to. Akala niya buong araw or ano ka nang nakaupo dyan sa trabaho. So, di ba, may misunderstood ka talaga dito. Kaya, kilos-kilos din talaga ngayong araw na to. So, wag mong ipakita na wala kang ginagawa. Parang ganyan. We have Three of Autumn naman pagdating sa iyong negosyo. Three of Autumn. So, we also have the Hermit. So, pagdating po dito sa inyong negosyo, kailangan focus talaga. Hindi ko alam yung iba sa inyo kung ang mga binebenta nyo ba or ang mga products nyo ba, earth signs, is regarding sa mga parties, ganyan po. So, sobrang busy ninyo talaga yung iba sa inyo ngayon. Ang dami din akong nakikita, madami din akong nakikita dito na mga resibo. Ayan, so pwede po na mga, ano ba itawag doon? For some of you, pwedeng meron dito, ano ba, nag-inventory yung iba sa inyo or napakadami nyo ngang stocks na dumating ngayon, ngayong araw na to. So, dire-diretso po yung trabaho ninyo, lahat busy pagdating dito sa negosyo. So, maganda yung kita ngayong araw. So, alam mo yung parang birthday mo, Taurus, Virgo, Capricorn, kasi ang ganda ng kitaan ninyo ngayon. Tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po ang mensahe natin?
Mensahe po natin, Spirit Guide, pagdating naman sa kaperahan, we have Four of Autumn. So, meron yung iba talaga sa inyo may marireceive kayong money. Ah, okay. Ito yung hindi ninyo kailangang i-let go. Kasi po, pwedeng may mga may utang sa inyo, Virgo, Taurus, and Capricorn. So, ang nangyayari po dito, kasi kung hindi ninyo sinisingil, iniisip ng mga tao na to na okay lang, na hindi kanila bayaran. So, yun yung nakikita ko dito. So, huwag kayong pumayag, earth signs. Ang gawin ninyo, singilin nyo talaga. Ayan, oh. Kasi pinaghirapan nyo po yung pera na yan. Kaya singilin ninyo. Meron dito, parang wala na talaga siyang balak magbayad. Oo, parang ikaw naman kasi dito, hinihintay mo lang eh. Yan oh, naghihintay ka dito, hintay ko nga kung kailan siya magbabayad. Hindi ko muna siya i-message. Hindi, kung kailan nyo napagkasunduan ninyo, earth signs, yun yung sundin mo. Dun mo siya singilin. O kunwari, umaga, 'di ba? Umaga daw. Tapos hapon na. O, singilin mo na siya. Huwag mo nang ipagpabukas yan. Pero yung iba po sa inyo, ayan o, maganda yung kaperahan ninyo. Sabi ko nga, 'di ba, may maa-unlock kayo na goal. So, pwedeng meron kayong bibilhin ngayong araw na to. Sino yung mahilig dito yung, ano ba yun? Cheese puff? Basta may puff something. <laughs> F-U, ay, P-U-F-F. Ayun, puff. Hindi ko alam kung anong puff yan. So, we have Two of Autumn. Pagdating naman dito sa iyong relationship. So, marami po sa inyo, earth signs, matatag yung relationship ninyo. Medyo kulang lang talaga sa oras. Nine of Summer. Pero happy, happy naman kayo. Ayan, Seven of Spring. Madami ding chuma-challenge dito sa relationship ninyo. Parang madami bang nagpo-push sa inyo dito. Tingnan mo, we have reunion of souls. So, pwede po na nagkabati, nagkaayos na yung iba sa inyo dito. And yung iba nga po sa inyo, ayan, parang pressured talaga kayo pagdating sa relationship ninyo. Hindi kayo nape-pressure dun sa isa't isa eh. Nape-pressure kayo dun sa mga taong nakapaligid sa inyo. So, parang ang daming naghihintay. Ano na ba ang next step pagdating sa inyong relationship? Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin? Ano pa po ang mensahe natin for Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn? Love message. We have the butterfly, relationship evolving to the next phase, healing the inner child and growth. So, meron talagang growth, merong progress, pwedeng magla-level up pa yung relationship ninyo. So, pwedeng pinaplano nyo na yan, Earth signs. And ito po yung lucky number mo. We have number 7. At ang lucky color mo naman po is yellow and pink. Ewan ko, pink yung nakita ko dito. Yan lang po. Maraming maraming salamat and see you again on my next video. Bye-bye and more blessings to come.